Three. Ay, ay, ay.
Akin na to.
Sa'yo na yan. Hulog ni Marlon yan na yun. Nagre-request yung nanay ko, sabi niya i-vlog ko daw siya. Eh wala akong maisip. Sakto kanina, binigay sa akin yung hulog sa kanya, sa pautang to alam ko eh. Ah, ang gagawin ko, ito yung ipapampremyo ko. Tapos sa huli, sasabihin ko na ihulog yan. Tignan natin kung ano magiging reaction. Tara, tara, tara. Ano to? Magpapagames ako, ito yung premyo.
Sa akin mga bata.
Hindi, sa'yo.
Sa akin.
Oo, oh, huli mo lang.
Ano hulihin?
Yung gaganon mo lang, huliin lang.
Ah, sige.
Oo, oh, madali lang. Ito, ano to, sponsor to ni Ian.
Yan, magkano?
Oo, kasi nagbigay yun ng pang-premyo.
Magkano binigay?
Ano, five hundred, binigay five hundred. four C K. Guys, follow niyo yung four C K party. Party Needs and Rental. Ito si nanay. Madali lang ang gagawin niya. Kailangan niya lang mahuli yung ano, pera sa kanya na.
Ah, sige. Eh, mag-twenty dapat ano.
Okay, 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 okay. Pwede muna, tapos palaki ng palaki. Ya, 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 yan. Game, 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 game.
Lang, teka lang, hawakan mo.
Ito. Ay, mahangin eh. Game, game ah. Game ah.
Ang taas naman kasi.
Kailangan, nahuli mo yan. One. One, ay, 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 <laughs> Okay, nakabente na. Tonto oh, tonto oh. Okay, okay, okay.
Ikaw akin eh.
Oh, fifty, fifty. One. Oh, one. Oh, wala, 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 wala. Di na ka, di na kuha yung fifty. fifty pa.
Dati isang daan.
Yeah. One, two, two, three. Ay, ay, ay. Three. Ay, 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 nahuli, nahuli, nahuli pa. Grabe. Ulitin natin sa fifty pa, sa fifty.
Isa pa, isa pa. Dapat mahuli ko lahat yan.
Yan. One, two, three. Ay, ay, grabe talaga. Yeah. Tandaan, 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 guys.
Dati isang libo.
Tandaan, dahil sa libo eh, no? One, two, three.
Oo.
Ay, grabe.
Akin na to.
Sa'yo na yan. Hulog ni Marlon yan na yun. <laughs> Magkano ang hulog ni Marlon sa isang araw?
Two po, ay, two twenty, ano ka ba?
Ano? Ah, two twenty, magkano yan?
Two twenty.
Ah, hulog ni Marlon. <laughs>
Hindi ka, Michael.
Hindi tawagan. Ano na yan, hulog na ah.
Ano naman to?
Bakit?
Kala ko no.
Punta ako pa sa Marlon doon.
Ayun na, inabot na nga sa akin kanina. Sabi ko, ya, yung ano, hulog ko sa utang kay nanay. Oh. Ayan. Ayan na.
Tulog ko nga kay Andres.
<laughs> Visit daw. <laughs>